Puti. Yan po mga kaisla, magandang magandang hapon po. Andito po ako ngayon sa San Antonio Village, sa likod ng school. Ayan, dito ngayon, ayan. Dito po ako ngayon mag fishing. Susubukan ko dito. Dati kasi marami nahuhuling mga isda rito. So, ayan yung kayak ko, naka-ready na. So, matagal-tagal ko na rin pong hindi na gamit yan. Kaya gagamitin ko ulit ngayon. Sana makahuli ako dito. Kasi dito ako madalas nagpi-fishing dati. So maganda naman ang tubig, pataas siguro ngayong hapon. Okay, let's go to the water. Ayan po mga kaisla, meron akong bagong gloves na binili sa online, no? Ayan. Para hindi masakit sa kamay paghawak sa isda, no? Mga kaisla. Ayan. Ayan, mga kaisla, may kumagat na agad. Ayan. Ayan, mga kaisla. May kumagat na agad, oh. Ayan. Wala pa tayong 2 minuto. Ay, nakahuli na. O, di ba? Ganda nito, eh. Oh. Oh. Ay, ito mga kaisla. Mahaba ang nguso. Mahaba ang nguso mga kaisla. Patay tayo dyan. Yung mahabang isda mga kaisla, oh. Yan po mga kaisla. Yan. Pangalawa natin kagat. Yan mga kaisla, pangalawang kagat. Medyo maputi siguro to. Yan po mga kaisla. Ang pangalawa natin kagat ngayong hapon. Medyo maganda ang ano. Ano, swerte dito sa lugar na to. Marami. Maputi mga kaisla. Maputi. Oops. Diba? Yan po mga kaisla. Ang ating pangalawang kagat. Ayan. Maputi. Ayan. So, Ibig sabihin, magandang, uy, talagang kagat na kagat mga kaisla. Yan. Yan po ang pangalawa natin kagat. Lalagay na natin dito sa lalagyan. Ayan. Yan. Thank you Lord. Thank you po sa biyayang dagat. Ayan. Kahit bungi na yung pain natin, kumakagat pa rin. So, sabihin, dito lang tayo magpapaikot-ikot mga kaisla. Kasi dito ang isda. Ayan mga kaisla. At siyempre po, doon sa mga followers natin na matagal nang hindi nakakapanood ng video ko, sana panoorin nyo ulit itong video ko. Samahan nyo ulit ako sa mga adventure ko. Siguro magtuloy-tuloy na ulit sana ang aking fishing adventure. Ayan po, maraming maraming salamat po doon sa walang sawang sumusuporta sa channel ko. Ayan. Sana po ay patuloy nyo akong suportahan. Yung mga bagong nakapanood na hindi pa nakasubscribe, so baka naman pwede nating i-like, mag-iwan na rin kayo ng comment kung anong suggestion nyo. And then, ayan, pindutin nyo na rin yung notification bell para every time na mag-upload ako ng video, mapapanood nyo. Masusuportahan nyo pa rin ako. Yan po, maraming salamat. Thank you. Ayan. Andito po tayo ngayon sa tapat ng PIC. Ayan. Tapat tayo ng PIC. Tayo nag-fishing. May tumatawag. Si Michael. Yun, mga kaisla, may kumagat. May kumagat na. Meron na. Oh. Ah, yung mahaba na naman mga kaisla. Marami pala niyan dito. Oh. Oh. Ano pa naman to? Sobrang dulas mga kaisla. Pero alam nyo ba, masarap iprito to. Piniprito ko to. Kunin ko na to. Pamprito ba? Mga kaisla. Yan. Eh, ngayon lang ulit tayo nakapag-fishing eh. Ihulihin na natin yan. Sarap yung pamprito mga kaisla.
Kaya hulihin na rin natin. Isama na natin yan. Okay? Okay mga kaisla. Kababagsak pa lang eh. Sila ang mahilig kumagat eh. Masipag. Masipag kumagat mga kaisla. Yun mga kaisla, meron na naman. Meron na naman. Ay mga kaisla. Lamang, ito na naman yung mahabang nguso mga kaisla. Ay. Ayan. Oh. Uy. Ano to? Ayan, tuko mga kaisla. Oh. <laughs> Salbahe ito. Yeah. Meron na naman mga kaisla. Yan. Yan na naman. Mabigat mga kaisla. Ano ito? Hindi na pa yung pakutib-kutib mga kaisla. Ito lang ating ko. Yan. Yan lang. Maputi mga kaisla. Maputi. Maputi. Yan, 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 mga kaisla. Yan, oh. Oh, oops. Yan. Yan mga kaisla. Oh. Shit. Lakas. Ang lakas ka. Uy. Yan mga kaisla. Pang ilang kagat na ba ito? Pang lima na. Yan po mga kaisla. Pang anim na kagat. Ayan po mga kaisla. Yan. Sumabit. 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 Yan. Wala na. Sumabit sa damo. Sumabit sa damo. Yan po. Yan po mga kaisla, oh. Yan. Pangatlong maputi natin, oh. Mga kaisla. Yan.
Siyempre. Ayan mga kaisla. Wala naman kaya. Yan, yan. Huwag kayo mga kaisla. Yan, yan, yan. Huwag mawala, huwag mawala. Yan. Malakas mga kaisla, malakas. Yan. Oh, sabihin mo yan. Talagang, ay, mawala talaga. Ayan mga kaisla. Eh. Sabihin, ito rin sa kayong ito. Ayan po mga kaisla. Medyo lumulubog ng araw. Ayan. Silayan natin ang araw. Ayan. Ayan po ang sunset dito mga kaisla. Ayan. Oops. Ayan, ayan. Ayan po ang sunset sa likuran ko. Ayan. Ayan. May kumakagat na naman. Oh. Come on. Ayan ang sunset sa likuran ko. Yan, yan mga kaisla. Ayan. Yan po ang sunset sa Saipan. Yan mga kaisla. Meron na naman. Meron na naman. Liit eh. Liit lang. Pero humatak eh. Oh. Maliit na maputi. <laughs> Mga kaisla. Maliit na maputi. Yan. Nagpuputol-putol ang pain ko mga kaisla. Ayan mga kaisla. Oh. Pwede na to. Pamprito. Ayan mga kaisla. May kumagat na naman. Medyo malaki. Ayan. Malaki. Ay, may kagat. May kagat mga kaisla. Ayan, medyo mabigat lang. Konti. Ayan. Okay lang. Oh, sige, okay lang. Okay lang. Sige. Ayan, sumusunod na mga kaisla. Sumusunod na. Akala ko mga kaisla, sumabit. Oops. Ayan.
Yan. Yan, dito tayo sa kabila. Mga kaisla. Yan, yan. Oops, oops, oops. Dandan lang, oops. Dandan lang. Medyo malaki mga kaisla. Oops. Dandahan lang. Medyo malaki-laki. Yan mga kaisla. Yan. Oops, yan. Yan. Uy, uy. Mga kaisla. Yan oh. Ang laki mga kaisla oh. Pucha. Yan ang masarap na pakagat mga kaisla. Hindi na tuloy natin nakita yung sunset. Ayun, mga kaisla, lumulubog na yung araw. Ah. Asa na ba yung pakang natin? Almost. Matigas mga kaisla. Matigas. Yan. Oh, mga kaisla, oh. Oh. Sarap ang prito niyan. Yan, yan. Mga kaisla, yan. Sabi ko nga sa iyo eh. So, ay kiramdaman mo lang. Yan. Habang may kumakagat, samantalahin natin. Kaisla. Yan. Yan po mga kaisla. Habang meron pang may kumakagat na ganyan. Yan mga kaisla. Medyo malikot. Yan. Ito po mga kaisla. Ang ating panibagong kagat. Ayan. Sabit na sabit sa nguso niya. Magawa talaga. Yan. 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 Yari ka. Yari ka. Kala mo ha. Ayan po. Fish on mga kaisla. Fish on. Fish on. Mga kaisla. Oh, yan. Humahatak pa. Humahatak pa. Humahatak pa. Yan. Oh. Ay, maliit lang. Pwede na. Pang prito-prito. Ayan. Mga kaisla. Oops. Lumpas pala. Oh. Mga kaisla, mayroong mga dambuhalang pawikan dito, nakalutang sa tubig. Ayan, oh. Ayan po mga kaisla, pumundo na ako at wala nang kumakagat, madilim na. Kahit pa paano may huli rin pang ihaw, okay? Okay, babu!